Isang magandang araw sa inyo, mga mahal. Pagkalabas nga namin ng bahay ni Mahal, hindi namin akalain na hapon na din pala. Grabe, sobrang bilis talaga ng oras, no? At makulimlim din that time, kaya inaya ko na agad si Mahal mamalengke kasi baka mamaya umulan pa. Pero bago kami magpunta sa palengke, huminto muna kami dito sa tindahan para mag-cash out. Tinanong ko nga kanina si Mahal kung anong gusto niyang ulamin. Ang sabi niya naman ay magluluto daw siya ng adobong atay ng manok. Mas mabuti nga na magluto na lang kami para hindi kami napapamahal sa mga lutong ulam sa labas. Anyway, nakarating na nga pala kami dito sa bagong palengke. At dahil adobong atay ng manok nga ang iluluto ni Mahal, dito na kami dumiretso sa tindahan ng mga karne. Bumili lang pala kami dyan ng kalahating kilong atay. Tinimbang na nga agad ito ni ate at binayaran na din ni Mahal. At pagkatapos niyan, pumunta naman kami dito sa mga nagtitinda ng mga gulay. Bibili nga lang kami dyan ng ilang pirasong bawang at sibuyas. Pagkaabot nga ni ate ng mga binili namin ay binayaran ko na din. At yan lang naman ang mga bibilhin namin kaya umuwi na din kami. Pagka-uwi nga namin dito sa bahay ay hinugasan ko na din agad yung mga atay ng manok. And after niya, naghiwa na din ako ng mga sibuyas at bawang. Ito lang naman yung matutulong ko kay Mahal kasi hindi nga ako marunong magluto. Pero okay nga lang yun kay Mahal kasi masarap naman akong kumain. Eme. Nakaredy na nga dito yung mga sangkap na kailangan ni Mahal kaya sinimulan niya nang magluto. Nagpainit nga lang siya dyan ng mantika at sinunod niya na yung bawang at sibuyas. Tapos gisa-gisa lang hanggang sa lumabas yung aroma nito. After nga niyan guys, sinunod niya na ding ilagay yung mga atay ng manok. Tapos halu-haluin lang ito hanggang sa maluto yung mga atay. At kapag alam niyong okay naman na, isunod na nating ilagay yung toyo. Hinay-hinay nga lang pala guys sa paglagay ng toyo kasi marami pa tayong ilalagay na pampalasa. Dinagdagan na nga din yan ni Mahal ng oyster sauce, suka at konting tubig. Nag-add na nga din dyan si Mahal ng Magic Sarap at konting asukal para balanse ang alat at tamis ng ating adobong atay ng manok. At isang piraso ng sili para may konting sipa at anghang. Kapag nalagay na lahat ng sangkap, halu-haluin lang ito para pumantay yung lasa. And takpan lang muna natin siya hanggang sa kumulo. After ilang minuto nga lang ay luto na din ang ating adobong atay ng manok. At dahil gutom na nga din kami ay naghanda na kami ng hapunan. Plinating na nga din pala yan ni Mahal para daw presentable tignan sa vlog. Nagdagdag na nga din pala dyan si Mahal ng white onion para sa dagdag lasa at linamnam. Thank you Mahal sa pagluto ng masarap na adobong atay ng manok. Nagtakal na nga din pala dyan si Mahal ng kanin kasi nga diet daw siya. Para daw matansya niya kung ilang cup ng kanin yung makakain niya ngayong gabi. Nagsandok na nga din pala siya dyan ng gulay na tira namin kaninang tanghali. Asikasong asikaso ha. Salamat Mahal. And for today's ulam, meron tayong adobong atay ng manok at gatang sitaw at kalabasa. Kain tayo mga mahal. Thank you Lord sa blessings. Thank you Lord kasi binigyan niyo ako ng ganito kabait at masipag na partner.
Extra rice nga po. Yan, thank you.
Fast forward, tapos na nga kaming kumain yan ni Mahal kaya nagpahinga muna kami. Grabe, nakakapagod kayang maghiwa ng mga bawang at sibuyas.
At sa sobrang pagod nga, hindi namin namalayan ni Mahal na nakatulog na pala kami. Kinabukasan, makulimlim ang panahon pero mas mabuti na yan para hindi mainit. Nang makita ko nga yung mga cup ni Mahal ay sobrang dudumi na at madami na ding alikabok. Yung mga kulay itim niyang mga cup ay namumuti na nga dahil nga sa mga alikabok. Kaya sabi ko kay Mahal ay labhan namin ito para naman malinis kapag ginamit niya. Isa-isa ko na ngang nilagay yung mga cup ni Mahal sa tubig na may sabon. Pinili nga lang namin ni Mahal yung mga cup na lalabhan namin kasi yung ibang mga cup niya ay hindi niya naman ginagamit. Sobrang hilig nga kasi ni Mahal sa mga cup. Naalala ko nga guys, dati nagtinda din kami niyan ni Mahal. Kumukuha kami ng maramihan tapos binebenta namin sa mga kakilala namin na mahilig sa mga cup. Ang dami na namin nasubukan ni Mahal na inegosyo dati pero hindi talaga madali sa umpisa. Bukod nga sa pagtitinda ng mga cup, sinubukan din namin ni Mahal na magbenta ng mga jacket, mga merienda, mga lip tint at kung ano-ano pa. Pero hindi nga siya ganun kadali at alam kong may mas magandang plano pa sa amin si Lord kung saan kami magtatagumpay. Kaya laban lang tayo ng laban, mga mahal, at huwag tayong susuko sa mga hamon ng buhay. Anyway, tapos na ngang labhan namin ni Mahal yung mga cup niya at sinampay ko na din. So paano ba yan guys? Bibitinin ko muna kayo at hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog guys! Paki-comment naman kung taga saan kayo para alam namin kung saan umabot tong video na to. Thank you!